Good morning mga guys. Good morning. Good morning. Ayan. So magandang umaga sa ating lahat. Uh, ngayong umaga, magtatanim nga pala tayo ng kalamansi. Maglalagay lang po tayo ng hulip kasi yung mga tanim natin kalamansi, merong mga paisa-isa na namamatay. So ito po yung ating itatanim ngayon. Uh, marami na siyang buko, marami siyang ano. So ang dami niyang buko yung ating itatanim. Um, grafted po siya mga ka-garden, mga kamagkakalamansi. So ang binili po, binili po nating pananim ay yung magandang klase na, yung quality na, at saka medyo medyo pricey siya, medyo mataas ang presyo niya kasi ano na siya, kitang-kita nyo na yung kanyang buladas. So ito po mga ganito mga guys. Uh, sa mga malalawak na farm, not recommended siya kasi uh, medyo may kataasan pa ang presyo niya. Itong ganitong uri ng kalamansi. So meron po tayong mas uh, cheap dito, yung uh, maliliit pa siya, uh, mga one foot pa lang po yung taas niya. Pero ito po ay nasa mga uh, two and a half to three feet na po itong ating itatanim. Napakataas na po niya. At syempre, uh, inalis na po na, na rin natin yung kanyang cell. Ito po yung kanyang agribag. Kasi para ang purpose niya po, yung kanyang ugat mabilis pong mag-distribute, mabilis kumalat yung kanyang ugat, mabilis din po siyang lumaki. So itong ganitong klase po ng kalamansi mga guys, napakabilis niya pong lumaki. Yung ating tanim po doon, wala pa isang taon ay talagang napakalaki na. Kaya ito po napakaganda para sa mga backyard. Kung gusto niyo po magtanim ng kalamansi sa backyard, inire-recommend ko po ito sa inyo. Mas maganda po ito mga guys. O di ba? Ayan. So, so tayo po ay magtatanim na ng kalamansi. Medyo may kabigatan po siya kasi malaki po yung kanyang plastic. Ayan. Oops. Yan. So tanim lang po tayo ng tanim mga guys. Yan. Habang may tataniman. Kaya iba ang may tanim. Pag may itinanim, meron kayong aanihin mga guys. Ayan, oh. Ayan. Okay. So pag natabunan natin siya ng lupa, make sure lang po mga mga guys na yung kanyang pinagdugtungan, ito po siya, yung pinagdugtungan po niya ng kalamansi, make sure po na huwag niyo po siyang tatabunan. Ayan. Huwag niyo siyang tatabunan mga guys. Okay. So naitanim na, natin yan. So ayan. Di ba?
Sabay, dasikin natin para matibay yung kanyang pagkakatanim. So, ayan. Yan po, nitanim natin yung isang kalamansi. So, pupunta po tayo dun sa isang puno. So, ito mga guys, yung isa pang puno ng ating kalamansi na itatanim. So, halos uh, taas niya po nasa mga four feet na po siya. Yan po. Hanggang balikat na po natin yan. Yan. So, mataas na po siya hanggang balikat na po natin. Ito po ay napakagandang panghulip. Pagka ang puno po nyo ng kalamansi ay ganyan na kalalaki, yan. Edad tatlong taon. Yan, maganda pong panghulip yung ganito. Kasi napakabilis niya pong lumaki. So nahabol po siya doon sa kanya mga katabi. Itong ganitong klaseng kalamansi na ganito na kalaki. Medyo may kamahalan lang po siya mga magkakalamansi. Yan. Pero mo, naibigay lang po sa atin ng mura ito ng ating suki. Kasi meron po tayong suking binibilhan to. Okay. Yan. Thank you for watching. At tayo po ay magtatanim na uli. So, inaalis po natin ito. Sinisira po natin itong kanyang uh, matibay yung agribag niya. Kasi ito po yung makapal. Yan. So, matibay siya. Pero inaalis po natin yan. Yan. Inaalis po natin. Ah, talagang matibay. Yan. Mga, mga taga-bukid, yan. Sipagan yung pagtatanim para kayo ay may inaantay. So habang uh, yan, habang nag-aantay kayo dyan, siyempre may iba kayong pinagkakaabalahan. Okay? Yan po, ihulog na po natin sa ating mahiwagang butas ang ating kalamansi. Yan. Okay. So naihulog na po natin sa ating mahiwagang butas ang ating kalamansi. Tatabunan na po natin siya ng lupa. Yan. Thank you. Napakabilis niya pong lumaki ang ganyang klaseng kalamansi. So nandito na naman ang ating makulit na asong alaga. Okay, thank you for watching.